Baas na naman, idol.
Oh!
Yan.
Baas na naman.
Man.
Baas, ganun pa rin mga idol.
Ay. Laki na ng malaki ah.
Yan, pain na naman.
Uy, baas.
Limbas pa din mga idol.
Baas pa rin mga idol.
Alimbasa naman mga idol.
Oh. Ayan,
Pain pa naman idol.
Pareha ulit. So ayun mga idol, isang mapagpalang araw sa atin lahat. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga idol, ay mangangawil na naman tayo. Kasama natin si Lloyd Fishing Vlog. Siya si Idol Arnold, si Notnot mga idol. So ayan, bali nga doon na sila sa bangka. So ayan mga idol, bago ang lahat, nagpapatuloy pa rin ako magpasalamat sa inyo sa walang sawang panonood at hindi may skip sa aking mga ads. Lalong lalo na po sa aking mga solid supporters. Kaya always thank you po sa inyo. Siyempre mga idol, ganoon na rin po sa ating Panginoon. Lubos po ako nagpasalamat sa kanya dahil binigyan tayo ng panibagong araw at panibagong buhay. Mga blessing na dumating sa atin. Kaya always thank you kay God. So ayun mga idol, bali papunta na tayo sa bangka. Tara, samahan nyo kami ngayong adventure mga idol. Mga idol, papunta na tayo sa bangka. Medyo mahangin mga idol.
Kung ulam pagkita ko kami.
Yan mga idol, dito tayo sa Baklad. Pinalikan natin yung nakasama natin si Idol Arnold. Yan. Yan, muli po natin nakasama si Idol Arnold.
Idol.
Saka si Lloyd Fishing Vlog. Yan. Ano ka? Si?
Jiyong mga idol.
Yan, si Giong daw siya mga idol. Yan, ready ready na.
So yun mga idol, ay mga idol, laot na po kami. Sama ko si Arnold. Doon, sila po mga idol. Dulo.
Ako na si Jiyong mga idol.
Yung mga idol, si Laking Isla.
Ha?
Hello mga idol. Good morning.
Okay, sa Batang Isla. Yan, sa baklad mga idol.
Yan, nakaariya na si Idol Arnold.
Laot namin kami. Baklad.
Unang hulog.
Kasi pupunto yung bangka ko mga idol. Nalaglag, nawala. Kaya tali na kami sa baklad. Buka namin dito mga idol.
Mga idol, area ni Idol Arnold.
May ano pa yan sa mga idol, may anting-anting pa yan sa ulo.
Yan, ganda ng agos mga idol. Pabor, pabor, pabor na pabor din sa kanya. Ano? Ganda ng agos.
Ayan, sa lalim.
Ah, huli mga idol.
Huli mga idol.
Huli.
Ah. Man mga idol.
Lakas mga ano ngayon si
Area pa lang yan.
parang first hit ngayon si Idol Not. Arnold.
Limpas mga idol.
Bas.
Lakas mga idol.
Bas.
Yan, sa unahan na ilagay ito.
Pasok na yun dyan.
1-0 mga idol.
Ito sa pinakadong ba?
Pinakadong ba?
I-chat to.
Yan.
Natin ito mga idol para panibago pa na naman.
Ano yun? Sira na yun.
Yan, panibagong pain. Yeah. Tulawog yung gamit ni Idol Arnold. Bilis mag ano mga idol. Magdating sa ilalim kasi yung laki yung ano niya, mabigat. Makalata sa ilalim mga idol. Yan.
Isa piraso na sila mga idol.
Pangalawang area ni Idol Arnold.
Bas agad.
May nag-comment kay Idol Arnold na binata na daw si Idol. Yan, binatang binata na yan mga idol. Yun. Yan.
Mga idol.
Grabe si Giong. Tandaan lang Giong.
Oh.
Idol na daw si Giong mga idol. Shout out kay Giong.
Idol niya mga idol. Shoutout sa iyo, Idol Gio Ong.
Ang gwapo mo daw.
Hindi daw siya nakapapicture sa iyo, idol. Si Idol Not Not.
Yan, mga idol. Oh, limpas pa rin.
Ah! Ganun pa din.
Mga idol.
Pa rin mga idol.
Sa klase na pamain mga idol, pusit.
Pusit.
Mga idol.
Ano yun naman. Dito si Baklat mga idol. Binalikan natin yung nakasama natin si Idol Arnold. Yan.
Mga idol din, alimpas.
Mga limpas din nagkain. So ayan, kaya nagkain mga idol, limpas pa rin.
Pas.
Idol talaga ni Idol Arnold yung limpas.
Kasi mga idol, ano lang, ang ano mga idol, buhangin ba, masyado.
Ah, kinain naman siguro mga idol.
Kinain naman mga idol.
Yun!
Ah!
Sabi ko na nga eh. Kinain naman mga idol, sunod-sunod.
Ito. Oh!
Talang!
Oh! Talaga, yan naman, pasing rin kasi malakas ang palawan.
Yung kain mga idol.
Kasi pamain mga idol. Kaya bilis kainin kasi pusit. Kahit kasi silang maamoy yung pusit mga idol.
Grabe talaga yung pusit mga idol. Mabisang pamain talaga.
Malangsa yung pusit.
Pasa naman idol.
Ah!
Yan.
Pasa naman.
Yung baas, ganun pa rin mga idol.
Man! Ay. Laki na ng malaki ah.
Yan, pain na naman. Yan. Pamain mga idol oh. Yan oh. Pusit. Yan, pusit mga idol. Pamain. Okay. Ah, sinalubong kaagad mga idol.
Ano yung kamay niya?
Nakalapat lang sa ilalim. Yun!
On! Grabe.
Sinalubong kaagad mga idol.
Huli na idol.
Nag-abang yung isa sa alim ah.
Uy.
Bigat, bigat.
Kano mga idol. Siguro to idol oh.
Okay, malaki.
Okay mga idol. No? Uy, katambak mga idol.
Mga idol.
Katambak. Ikit-ikit mga idol.
Kaya pala sinalubong agad.
Ay, sanina oh. Sanina.
Inibangan.
Ayun na naman idol.
Ay,
Kain na naman. Parang makadami tayo ngayong araw ah. Bilis ng kain. Yan.
oh! Agad, ha?
Lang.
Maliit daw mga idol.
Malit.
Idol. Maliit to idol. Ihantad natin to idol.
Yan, ito daw mga idol.
Hantad natin to pag maliit.
Ito malaki yan. Hindi na naglaban.
Mga idol. Hantad yan, hantad.
Uy, panghantad mga idol.
Liit nga, may maya. Sakto yan, hantad.
Balik natin ito, idol. Panghantad natin ito.
Lah.
Mga idol.
Hantad.
Hantad mga idol. Sana mayroon malaking ano, magkain.
Kainin yan.
Mga idol.
Yan mga idol. Panghantad sana.
Hantad mga idol, sana may malaki.
Idol, kinain na, idol.
Kinain, kinain.
Laki na ayusin mo.
Lah, uy!
Lah, lah, laki, naglipad mga idol.
Lah! Laki! Laki!
Ah!
Oh!
Woo! Kay laki mga idol.
Lah! Sige pa, layo ang inabot mga idol. Unahan.
Ah!
Oh!
Dandan lang baka maputol. Dandahan lang, dandahan.
Mga idol. Huwag mo na.
Dandahan lang mga idol.
Nasa layo na mga idol. Ano, balikan.
Ikat mga idol.
Dandahan mga idol, dandahan lang.
Labas-labas yung ugat mga idol. Not, not.
Ayusin mo, dandahan lang.
Ah!
Ah, di mapigilan mga idol.
Ah. Lah, no.
Yung ano mga idol, oh, naglipad.
Oh, terus-terusin na. Ay, laki.
Sana masampa.
Is.
Laki.
Maputol lagi maputol. Yan, yan.
Laki mga idol, kaya, kaya.
Ay, mga idol.
Kaya ito mga idol.
Oh.
Allah.
Ta! Putol mga idol.
Allah.
So, sayang mga.
Ah, sakit ng kamay ba, idol? Ah, kalaki sana mga idol.
Lah, sayang mga idol. Kunin mo yung ano.
Allah.
Arya ulit, arya.
Kunin mo mga idol.
Kunin natin yan, idol. Kunin natin. Malapit na yan, idol.
Hindi, alam mo na yan. Layo yan.
Langoy mga idol. Lagat. <laughs> So, sayang mga idol, naputol.
Putol mga idol. Yung mga nylon niya.
So, naputol nga mga idol.
La. Eh, grabe laki yung mga idol. Laksay.
Sayang. Sus. Grabe pagkasayang mga idol. Hindi mapigilan mga idol.
Laki. Mapahila.
Lakalaki sana mga idol.
Allah. Sayang.
Sayang mga idol. Sus. Pangbinta na sana mga idol. Mga idol, sayang mga idol.
Tol, mga idol kung saan Banda ng putol.
May pangbigat pa.
Okay.
Mga idol.
Kawil siguro na putol mga idol. Yung sa bahayan niya.
Laki.
Mga idol ah.
Wala, laki la.
Naputol mga idol.
Ipakita natin ang ano.
Ito, kawil.
Tagka mga idol.
Gamitan mo. Marunong ka?
Talaga, kinaya mo yun.
Kailangan lang natin mga idol.
Yan. Ah.
Sige. Riya, riya, riya. Baka meron pa.
Mayroon pang kasama.
Yan na natin mga idol.
Sana meron pa mga idol.
Sobrang laki yun.
Sayang yun mga idol.
Nayang si Idol Notnot.
Ganda ng ano mga idol, linaw-linaw yung dagat.
Tapos, ito mga idol, yung ano namin dito. Meron, meron.
Mga idol.
Ah, meron naman mga idol. Yun.
Un!
Ah.
Malaki.
Bawian mga idol.
Okay mga idol.
Kaya, kaya. Ah.
Laban din mga idol.
Ah. Ito laki.
Okay mga idol.
Yan. Oh, lipas mga idol.
Mas.
Taas pala mga idol. Mga idol.
Riya, riya, riya.
Iya, abang susunod pa.
Yun. Ganda talagang spot na to mga idol. Kahit dito lang sa ano, baklad. Yan o, lapit lang mga idol. Baklad mga idol.
Yan, alipas mga idol. Kasi karamihan huli ni Notnot.
Yan, ari na naman si Idol Arnold.
Lipas. Diyan alipas ito mga idol. Nag-aabang na sila lalim. Yan naman. Oh!
Yun.
Uy.
Huli.
Huli.
Huli mga idol.
Oh!
Huli naman mga idol.
Isa ka ng kain.
Yan.
Na mga idol.
Yung isda na yan mga.
Isda.
Ay, limbas!
Uy, ito, limbas na naman mga idol.
Meron pa din, limbas.
Limbas naman mga idol.
Ah, sunod ang limbas.
Grabe. Daming limbas talaga dito.
Mga idol oh.
Area.
Area.
Meron pa area. Meron limbas.
Tingnan natin yung huli ni Idol Arnold. Madami na mga idol. Baka mapuno to yung unahan.
Mga pinapuno ah.
Mga idol oh.
Nandito kami sa baklan mga idol.
Lalaki mga idol.
Ay, puno ng nandyan.
May nangawil mga idol. Dami po siguro yung huli.
Ay,
Oh.
sabi mga idol.
Sablay. Yung isda na yun mga idol.
Mga idol. Ang isda kaya yan.
Uy, limbas!
Ito, limbas pa din mga idol.
Limbas pa rin mga idol oh.
Limbasa naman mga idol.
Ah. Area.
Area ulit.
Ay, paano mga idol.
Dami niyang huli ni Idol Arnold.
Dami ang huli. Iba't iba.
Kaunti na lang yung pamain natin mga idol. Yan o. Yan, dalawang piraso na lang yung pamain mga idol. Opposite. Para makadagdag pa.
May dalawa na lang.
Mga idol. Kain, kain.
Mga idol.
Ah, tamaan.
Tinamaan. Sablay. Yun na. Sablay, sablay.
Mga idol. May pain pa ito mga idol.
Main. Kain. Un. Oh. Huli.
Mga idol.
Huli. Ah. Siguro yun, balik. Balikan ba?
Balik siguro ito mga idol.
Tama yan.
Mga idol.
Kunti.
Bas. Bas na mga idol.
Limbas naman mga idol. Grabe ito ng ispat na to. Sunod-sunod yung limbas.
Kain na naman tayo idol. Idol. Uwi na tayo mga idol. Ano magkain mga idol. Tsaka medyo gutom na rin mga idol.
Yan mga idol, gusto niya na mag-uwi kasi nagugutom siya mga idol.
Ah, dami-dami na rin yung huli niya mga idol.
Oh, dami niyang huli niya.
Ayan, huli niya, kawil niya.
Gutom na idol, gutom.
Mga idol. Gutom na yan dyan ko idol.
So ayan, medyo madami yung huli ni Idol Arnold. Lingaw ni. Pang basketball niya mga idol. MVP ng ano to, ang Kanipo, si Idol Arnold. Yan, dami mga idol. So ayun mga idol, update na lang sa pagbinta ng isda. Yun, salamat sa ating Panginoon dahil binigyan tayo ng blessing ngayong araw. Yeah, thank you kay God. So ayun mga idol, update na lang po. So ayun mga idol, ito yung binta ni Idol Arnold. Yan. 526 lahat. So ayan. Thank you kay God mga idol.